Last day na namin dito sa London at ito yung mga ginawa namin bago umuwi.
Me
Medyo late na kaming nagising kaya dali-dali na kami nag-ready para mag-check out.
out.
eleven A M kasi yung check out dito sa hotel. So bali iniwan muna namin dito yung aming mga gamit kasi two P M pa naman yung aming train.
So kasi
So bago kami umuwi, maglilibot muna kami tapos kakain na din kami ng lunch.
so
Lalampasan na nga sana namin itong Jollibee pero tingnan mo, bumalik ang mga person.
J
Jollibee pa rin kasi talaga ang gusto nilang kainin sa kanilang last day. Pagbalik kasi namin ng bahay, balik McDonald's ulit sila.
kaya
Kaya hinayaan ko na din silang sulitin kasi hindi ko pa alam kung kailan ulit kami makakapag-Jollibee. Jollibee, baka naman.
and
Everyday na lang talaga kami dito kumakain. So dahil medyo maaga pa, kukunti pa talaga yung tao.
so
And wala nga ditong pila.
ina
Inaya ko na ang twins na tumaas kasi hindi pa kami nakakain doon. And sabi ko para makita din namin kung ano ba yung itsura sa taas.
and
Kung makikita nyo, ang twins mukhang medyo inaantok pa sila.
kung kagabi
Gabi kasi bago kami natulog, nag-McDonald's pa kami.
nag
Midnight snack pa kami ng McFlurry. Ang sarap talaga kapag ganitong nasa bakasyon, kain at tulog lang ang inaatupag.
pag
Pagbalik namin ng bahay, e balik school na ulit ang twins. Ang dami nga pala sa inyo nagtatanong kung malaki ba yung chicken dito.
ang
And kung makikita nyo, lumiliit na din yung mga manok.
to min
Minsan talaga nagmumukhang malaki na lang dahil dun sa skin.
in
Tapos sa sinasabi nyo din, McDonald's yung malaki ang chicken.
ken
Dito kasi hindi nagbebenta ang McDonald's ng chicken na merong bones. Puro fillet lang yung chicken sa McDonald's. And kung gusto mo ng ganitong merong bone, K F C yung meron.
and
Pero mas bet ko pa rin talaga ang lasa ng Jollibee kesa sa K F C.
pero and
Anyway, after sa Jollibee, naglakad-lakad muna kami.
and
And itong si Charlie, balak pa ata mag-uwi ng pigeon.
balak
Balak nga niya manghuli ng ibon at balak pa atang iuwi.
ka
Kaso sabi namin, wag na niyang istorbohin kasi kumakain sila. Kung makikita niyo din, hindi pa masyadong busy ngayon.
kung ka
Kahapon, grabe, sobrang daming tao.
siguro ka
Siguro kasi medyo maaga pa talaga. And dito, naisipan lang namin na maglibot-libot kung ano ba yung mga meron dito.
and
And maya-maya, nakita nga namin itong Chinatown. And dito lang pala to at kung makikita nyo, sobrang daming pwedeng kainan dito.
and
Lapit-lapit talaga sila.
pero
Pero syempre, karamihan is mga Chinese food.
food
Tapos yung mga milk tea, dito nyo mahanap.
parang
Parang may napanood din ako before na meron dito mga Filipino bakery. Parang meron nga din nagtitinda ng mga ice cream at halo-halo.
gaya
Gaya nitong nadaanan namin, kaso sarado pa sila.
and
And tingnan nyo naman sa name pa lang ng store, Pilipinong-Pilipino na talaga. So dahil close pa, naglibot pa ulit kami.
ga
Tapos nadaanan namin itong American Candy Store. And chinek ng twins kung meron ba sila dito ng favorite nilang mga sweets.
and
Kaso nakailang libot kami pero hindi nila mahanap.
at
At mukhang wala nga silang magustuhan dito.
to
Karamihan kasi ng mga sweets dito yung mga maasim. O diba sweets pero maasim, charot. So yan, hindi sila familiar sa mga to kaya nakailang ikot talaga sila dyan.
so
Kahit ano ang ialok namin, hindi nila nagugustuhan.
sabi
Sabi nga namin, pwede silang mamili kasi pwede nila yung baunin sa train. More than two hours na naman kasi yung aming magiging biyahe.
more
And para meron nga silang konting kutkutin habang nakaupo.
and ka
Kaso tingnan mo naman na nagustuhan is bubble gum.
ka
Kaso hindi pinayagan ng kanyang daddy kaya binalik na lang.
kumuha
Kumuha na lang sila dito ng lollipops tapos mga dinosaur eggs.
and
And nakakaloka, parang sa five piraso na candy ang binayaran namin is seventeen pounds. Which is feeling ko nadaya kami dito.
which